Hello Philippines, mabuhay! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. At syempre, magpapasalamat na naman tayo na binibigyan tayo ng Panginoong Diyos ng chance para mabuhay araw-araw, kaya gampanan natin na mahusay ang ating mga ginagawa. Huwag tayo nang lalamang sa kapwa, bagkus gumawa tayo ng mabuti. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. At magtatrabaho na naman ang ganda nyo. Raratsada at kukuratsa na naman. <laughs> So ayan na nga yung ginagawang tulay. Diyos ko Lord, nakakatakot. At siyam na buwan na gagawin niya, napakatagal. Buti pa itong bahay na ito, napakabilis gawin, parang kailan lang. Ngayon, unti-unti mo lang nakikita ang ganda ng bahay. Napakalaki. Papasana all ka na lang. <laughs> Sana magaganyan din kami balang araw. Kailan kaya ako tatama ng loto? <laughs> So ayan na nga, nag-uumpisa na ako magpasyente. Hindi ko na nga kinukuhanan lahat. At medyo sinapian ako ng katamaran kanina. <laughs> Mag-iisang taon na nga pala kayo sa pagbablog bukas. Happy first anniversary bukas. <laughs> So ayan na nga, inumpisahan ko ng mamili ng mga gamit ni Marron. Paunti-unti. Dito pala ako namimili ng mga damit ni Marron. Matibay na, napakamura pa. Hindi naman namin kailangan na mamahalin, basta yung tibay ang tinitignan ko. Saka na lang kapag nakaluwag-luwag na. <laughs> At kailangan pa namin maghigpit ng sinturon ngayon dahil napakahirap ng buhay. Diyos ko Lord, kailan kaya kami aasenso? <laughs> Nakakapagod na din minsan ang maging isang mahirap. Kayo ba? <laughs> So ayan nga, nandito na ako sa palengke para mamili ng pagkain namin. At ubos na ubos na ang stock ko sa ref. Nililimitahan ko nga ang pagbili-bili kasi nga uuwi kami ng Lupao. At isang linggo kami doon. Doon na lang ako magbablog ng bonggang-bongga para maiba naman yung ambience. <laughs> Hindi puro dito. Ala naman ako ibang mapuntahan. At kung magbablog naman ako ng bongga, abay magastos din, lalo na pagkain-kain. At wala pa namang kinikita dito sa Facebook. <laughs> Diyos ko Lord, kailan kaya yun? Parang ibig-ibig ko nang sumuko. <laughs> So ayan nga, pauwi na ako ng bahay at nakabili na ako ng mga ulam. At binibilisan ko nga at napakadami ko pang gagawin. Maglalaba, magluluto. Kung alam nyo lang, napakahirap ng buhay ko. <laughs> Masaya lang akong tao kaya hindi halata. <laughs> So ayan nga, dumating na si Marron at Dagul. Abay, mga pagod na pagod. At tsak, mga to, gutom na gutom. At buti na lang, nakaluto na ako. So ayan na yung mga ulam namin, pang marigrigat. <laughs> Wala akong maisip na ulam. <laughs> Basta para sa akin, okay na yan. Basta makaraos lang. <laughs> Kakalok. Kayo ba, anong ulam nyo? Saglit lang po, kain po tayo. <laughs>
Hi guys, kain po tayo.
Kadagol.
Kain po.
<laughs> Kain po. Ang ulam namin ay buro.
Talong.
Buro! <laughs> Akala ko to. Kaya na pumunta ako sa palengke, akala ko ano, alamang. Abay, nung iluluto ko at gigisa ko, abay, buro pala. Pero sakto lang ako at meron kaming pritong, pritong talong. O, dagol ako mga ano, pritong talong, kaya okay lang. <laughs> Anong ulam niyo dyan? Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Bukas, one year na tayo sa pag-vlog. Thank you. Mahal na mahal namin kayong lahat. <laughs> Okay, bye-bye! Hanggang sa muli! Mm. Bye!